Kailangan dala yung ano.
Sobrang tamad ni Mayor. Ilang araw nang nakalipas ang bagyo hanggang ngayon di pa nakakapagpa-clearing.
Kailangan yung
Ang kalat-kalat pa.
kailangan dala mo yung
Nakabakasyon pa si Mayor sa Taipei.
electric fan doon sa kwarto.
Nailip kong binitbit mo. Ha? <laughs> Tayo bitbit. <laughs> Oh, dito na tayo.
Mamaya dikit na sa balat ko ang suot ko. Wag, mainit. Akin.
Sobrang sarap sa mata. Si Mayor lang ang hindi mainit sa mata to.
May papakita ako sa'yo mamaya.
Ano yun? Ha? Ano yun?
Oh, malamig naman ah. Mahangin naman ah.
Wow. Ba't likot-likot na yung payong mo?
Ano yun? Live video.
Video.
Sarado, hindi ka makakadaan. Hindi pa tayo makakadaan.
Ay, sarado pa. Sarado pa?
Oo.
Bakit pagbukas wala yung gate niyan?
Oo.
So, ayun. Napaaga pa kami.
May papakita ko sa'yo.
Ano yun?
Yung pinagmamalaki ng Taiwan.
Ano yung pinagmamalaki?
Statue na yun.
Yung may labas? Oh, sabi na nga ba eh.
<laughs>
Ha, ang hirap naman tumingin sa maliwanag.
Dalang shades mo, dami-dami doon.
Hermes! Si Hermes pala yan eh. Oh.
Ang dami. Tatlo yata yan dito eh.
Are si Madam.
Ba't yan lang binibidyo mo?
Are si Mayor pala. Labas ang betlog. Ang dami.
Dito ba sa kabila?
Ano ba, may mga lalaki? May mga babae ba dyan?
May isang babae. Hindi naman nadaya. Isa lang babae.
Ayan. Betlog lang malaki. <laughs> Laki ng betlog. Ba't kaya may ganyan? Ano yan ko nila? Parang,
Dikit na sa likod ko yung damit ko ay.
eto pa. May
Oh, tinan mo, tatlo. May paapat pa dun eh.
itsura silang mga may sakit. <laughs> Lawlaw eh. <laughs> Itsurang may sakit. Nasaan babae? Are?
Nadaya.
Matanda na. Ang hirap tumingin. Sakit mata.
Pwede si...
Ba't matanda na si Madam? Yan si Madam.
Ano oras ka bukas? Oh, tinan mo, pang-apat na yun eh.
Chimei Museum. Oh, hi.
Ano?
Hi. Tara na, dear. Ah. Tara na, na yan. Init.
Pagpabalik, masarap. Ano sabi niya?
Pilipina.
Ay. Yenan pala sabi niya. <laughs> Naloko na si Manong. Yenan? Yenan lang ba maputi?
9:30 pa bukas?
9:30? Eh, ano, oh, ay, hindi na pwede. Too late. Si Hipatus. Hephaestus Vulcanus. Si Apollo. Bay, minsan lang ako magkita ng ganyan. Paano mo nalaman supot yan? Ha? Paano mo nalaman?
Hindi may tuka eh.
Si Ares Mars.
May tuka.
Ay, gayon pala yun. <laughs> Hermes. Mayor, dapat binitbit mo yung aircon eh. Para hindi mainit.